Yan guys, magluto tayo guys ng ano ng kanin guys, ay Turkish nga pangluto ng kanin guys. Yan, ito po ay ginpa ano ko siya, ginpalambot ang chicken breast guys, at may buto-buto ako dyan na ano ng manok. Nilagyan ko lang siya ng dahon ng laurel. Yan, isabaw natin mamaya sa aking rice. Yan guys, ito na po ang ating rice. Ito na po ang aking onion. Ito na po ang aking chicken. Yan, ito na po ang chicken. Yan ang rice. Ito po ang aking isabaw sa aking rice. Ito ang, ang tawag yun na uh, garbanzos. Lagyan na natin ng butter guys. Butter. I-ano natin. Yan. Sunod na natin ang ating onion. Igisa natin ang ating onion guys. Isunod na natin ang ating rice. Haluin natin. Ito ay Turkish style na pagluto guys ng kanin guys. Yan, lagyan natin ng asin. At haluin natin. Yan, tapos ilagay ko ito guys ang ang ating ano, ang ilagay ko na guys ang tubig ng manok. Ayan. Ilagay ko na dyan guys ang ano guys, ang aking ano, uh, pan sauce. Ayan, takpan natin. Tapos guys, maglagay ako ng chicken cube. Half lang guys, ang ilagay ko guys, half.
Tapos ilagay ko na din guys ang aking manok. Ang iba guys ay ginaano nila guys, ginaano na lang nila sa kanin nila pag magkain na sila. Ako hindi, i-ano ko dito guys, i-mix ko sila para masarap, may lasa ang ating manok. Yan ang ating rice. Turkish style na pangluto guys. Yan na po ang ating rice. I-ano lang natin na maluto guys. Yan, ito na po ang ating rice at may chicken at saka ano guys, ah, uh, tawag garbanzos guys. Turkish style nga pangluto guys. Yan, tara guys, magkain na po tayo guys. Yan guys, mag-dinner na po tayo guys. Ito ay may kamatis ako dyan at cucumber. Tara guys, magkainan na. Dinner po tayo guys. Bye-bye.